Welcome to Tindahan Vlogs. Another day, another vlog. Ang nakikita niyo nga po ngayon sa video ay asawa ko. Nabanggit ko nga po sa inyo na ang duty niya ay from 7 p.m. to 5:30 a.m. Ang kasama niya sa night shift ay ang pinsan ko na ang out naman ay 12 a.m. Nasanay na nga din sila sa kanilang daily routine. Kung tatanungin niyo nga po ako kung bakit 24 hours na nakabukas ang aming tindahan, ay dahil po nasa city kami at matao pa rin po talaga kahit sa madaling araw. Parang hindi po natutulog ang mga tao dito. Mabenta ang mga alak at yosi sa gabi at madaling araw. Sayang naman kasi kung mag-close agad kami sa gabi. Kaya ginawa na namin 24 hours ang tindahan. Lalo na yung mga nagsusugal dati na pabalik-balik sa tindahan para mag-cash in at cash out kahit madaling araw. Kaso po ngayon na tinanggal na ni GCash yung mga illegal na sugal na nakalink ay humina na ang aming transaction sa madaling araw. Pero okay lang po yun, marami pa rin naman nagka-transact ng GCash. Yun nga lang po, medyo nabawasan talaga. Malaking tulong po talaga itong GCash sa amin. Sa mga susunod ko pong video ay isi-share ko naman kung magkano talaga ang kitaan namin sa GCash daily. O siya, yun lamang po muna ngayong araw. Sana po na-inspire namin kayo. Maraming salamat po sa panonood. God bless po. Kung nagustuhan nyo nga po itong aming video ay paki-like, comment, and share na rin po. Huwag din pong kalimutang i-click ang follow.